Ito yata yung ginagamit sa mga ano. Hmm. Ay, naku. May ano pala dito guys. May nagsasabo pala dito guys. Ayun, ayun yung gamit nila oh. Pag-explore natin. So yun, nadungawan ko kasi. So ayun guys. Napaka ano, highway. Hindi naman, hindi pa naman siya masyadong tabi-tabi po. Ah. Iniwan guys, so, napakakapal na ng. So guys, kung may makita kayo, may mapansin kayo medyo kakaiba guys, comment nyo lang dyan sa baba guys. Ah. Ito yata yung ginagamit sa mga ano. Hmm. Ay, naku. May ano pala dito guys. May nagsasabo pala dito guys. Ayun, ayun yung gamit nila oh. Yo, what's up guys? Sa magandang araw po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy T V nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo. So ayun, uh, panibagong araw, panibagong eksplorasyon na naman po ang uh, gaganapin natin, no? At uh, ngayong araw na to guys, bali unexpected exploration tong gagawin natin. Gawa nung uh, itong abandonadong bahay na to, nadaanan ko lang to at uh, naitanong ko na din dun sa baba ano yung uh, storya dito sa bahay na to guys, no? So yun yung alamin natin ngayon guys, ah. Uh, susubukan natin pasukin itong bahay na to. Kung sakali mang may magpaparamdam, eh mas mabuti na din kung ganun guys, no? Pero kung wala, wala tayong magagawa doon na importante, uh, pinasok natin, in-explore natin guys, no? Para malaman natin kung talagang merong mga nagpaparamdam dito sa bahay na to. So yun lang guys, no? So yun, huwag na natin patatagalin to. Explore natin tong lugar na to. At, at saka syempre sana hindi tayo mapahamak sa gagawin natin exploration ngayong araw na to guys, no? Kasi nag-iisa lang tayo. So yun lang. Tara. So yun guys, no? Ah, nandito na tayo sa lugar na pag-explore natin. So yun, kung makikita ninyo guys, ayun yung bahay guys, oh. Ah, nakita ko kasi, nadaanan ko, nadungawan ko kasi habang dumadaan ako sa ah, nagbabiyahe ako guys, no. So ayun, hindi ko pinalagpas guys, ah, binalikan ko yung malapit na bahay dito. Kaya pinagtanong ko kung ano yung mga nangyayari dito, o may mga nagpaparamdam ba dito guys, no. So ayun, ah, <clears throat> sabi nga ng ano dito, ah, <clears throat> nang napagtanungan ko na residente, ano daw, ah, itong bahay na to, iniwan daw to ng mag-asawa guys, no. Gawa nung ah, ano, dito namatay yung anak nila. So hindi malaman na ano, na sakit guys, no. So ayun, hindi nila matanggap kaya iniwan nila itong bahay na to gawa nung nagpaparamdam daw palagi yung anak nila na babae. Kaya ito, sana guys, no, uh, may, may magpaparamdam sa atin dito, no.
So tara, pasukin na natin to. Ayan guys ha, kung may maririnig kayong mga tunog ng sasakyan or mga motor, gawa nung sa likod kasi niyan, uh, bali highway na kasi yan guys eh. Pero malayo to guys, hindi naman to highway na ano, na nasa syudad talaga kasi bundok, bundok ito eh. So ayan guys, napakabigat ng ano uh, presensya dito sa bahay na to guys. So susubukan lang natin pasukin to. Ingat lang tayo gawa nung ano, baka may ahas dito guys, no. Hindi pa naman natin kabisado yung lugar. Uh, first time kong makapunta dito sa lugar na to guys, no. So tara. Bago natin pasukin to, ikutin muna natin, natin to guys ha. Ayan. So hindi ko talaga in-expect guys, no, na may madaanan tayong ganitong bahay guys, no. Ayan. Buti na lang nadungawan ko nung dumaan ako sa ano highway. Hindi naman, hindi pa naman siya masyadong kita talaga sa highway kaya dahil sa sobrang dami ng ano guys, oh. <clears throat> Na uh, sa sobrang sukal. Baka may ahas dito guys. Napaka ano. Ay, hindi pala maikot guys, no? So pasukin na lang natin to guys. Tabi-tabi po. I-explore lang po ako ah. Ayun guys, oh. Napakaliwanag sa labas pero dito sa loob napakadilim guys. Kaya gagamit tayo ng flashlight. Tabi-tabi po. I-explore lang po ako ah. <clears throat> Meron bang nakatira dito na ano, na nilalang o anong kla anong klaseng elemento ganun? Meron ba? Kung nandito kayo, ah, pwede kayong magparamdam sa akin. Grabe, ilang dekada na kaya ito iniwan guys. So napakakapal na ng ano dito sa loob guys. So ingat lang tayo sa ahas guys, no. Daming pugan ng mga ibon guys na iniwan. Ano kaya to?
So hindi masyadong malinaw yung ano guys, no? Yung ginamit natin na specs ng camera, yung ano, yung point six. So guys, kung may makita kayo, may mapansin kayo medyo kakaiba guys, comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Oo nga pala guys, hindi na natin maakyat sa taas gawa nung wala na tayong madaanan guys. Ayan o, wala na palang daanan sa taas. Tabi-tabi po. Uy, la. Ano to? Parang ito yata yung ginagamit sa mga ano ah. <laughs> Hmm? Ay, nako. May ano pala dito guys. May nagsasabo pala dito guys. Yan o, yan yung gamit nila oh. Ayan guys oh. Yan oh. May mga paraphernalia pa dyan. Ayan oh. Putik, may ano pala dito guys. May nagsasabo pala dito. Guys. Ginawa pa lang ano to dito guys. Kuta ng mga adik. No? Gawa nung may mga ano pala dito, mga paraphernalia ng mga kagamitan na ginagamit sa mga ano, pagsasabo guys, ng mga adik. <clears throat> May mga ano pala, ginawa pala itong ano, hideout ng mga adik. No? So dun sa taas, hindi na natin maakyat guys, no? Gawa nung wala na tayong madaanan. Ganda sana kung maakyat natin yan, kaya wala talaga, kaya lang wala talaga tayong madaanan eh. Wala man lang ako makapitan dito. Ganda sana po akyatin yan eh.
Hmm. Walang tinig. <coughs> So guys, uh, kung may napansin kayo o may nakita kayong medyo kakaiba guys, i-comment nyo lang dyan sa baba guys. Kasi ako wala naman akong nararamdaman, wala rin akong nakita o napansin. Pero baka kayo guys, baka may napansin kayo o may nakita kayo, i-comment nyo lang dyan guys ha, sa comment section guys. Sayang yung taas guys, hindi natin naakyat. Gawa nung wala tayong madaanan. Tingnan lang muna natin dito sa likod, no? <clears throat> Wala, wala talaga tayong madaanan. Ano kaya yan dyan guys, no? Napakasukal ng paligid guys, oh. Grabe. So yun guys, no? Ah, kayo na bahala mag-comment dyan sa comment section guys, ha? Kung may nakita kayo, may mga napansin kayo, no? Kasi ako wala naman akong nakita, wala akong napansin. Kaya pasensya na guys, ha? Ganun talaga, hindi naman talaga sa lahat ng pagkakataon sa pag-explore natin ay uh, may mga makuhanan tayo, may mapansin tayo, no? <clears throat> Importante, ano, in-explore natin yung bahay o yung lugar guys, no? So sa ngayon, hanggang dito na lang muna yung video natin guys, ha? Uh, maraming maraming salamat nga pala sa walang uh, sa mga solid natin dyan. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo, no? Sa walang sawang pagsuporta ninyo, andyan pa din kayo, patuloy na sumusuporta sa channel natin, no? So ayun, uh, sa ngayon hanggang dito na lang muna yung video natin guys. So ayun, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa ating lahat.